Tubig! Tubig! Patingin tubig! Ay, ano ba? Tubig! Tubig! Ito ba ang gusto mo? Ito ba? Ito ba ang gusto mo? Kasi wag mo! Wag mo! Tama na po! Wag! Wag! Ang anak ko! Wag! Ang anak ko! Wag! Ako! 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 Ako sa gitna ng lahat! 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 Nagtataas ang gusali at bahay na bato! Mansyon! Condominium! Hotel! At palasyo! Ako! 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 Ako'y natutulog sa bangketa! O di naman kaya sa damo! Ang hamog ng gabi! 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 Ang siyang kumot ko! Madilim na langit ang aking kulambo!
Na kapag umuulan ay hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Sa gitna ng lahat! Sa gitna ng
Sa gitna ng lahat! Sa gitna ng lahat! Kasaganaan sa aking paligid! Kasaganahan sa aking paligid! Kasaganahan sa aking paligid! Ako'y gutom pa rin at naglilimahin! Gutom! Naglilimahin! Gutom! Naglilimahin! Mga hinahanap na basura! Gutom ko lang at gutom ko'y pamatin. Basura! Pamatin! Basura! Pamatin! Basura! Pamatin!
Hapdi ng sikmura ko'y aking tinitiis.
Pagkain! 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 Gutom! Gutom! Ako'y nagugutom! Gutom! Gutom! Kami Ay nagugutom! Gutom! Gutom! Kami ay nagugutom! Gutom! Gutom! Kami ay nagugutom! Pasakit ko pinaghihimagsik sa malupit na daigdig. Nasaan sa pagkain ko?
Nasa?
Wala! Wala! Gulo! Gulo! Kaguluhan! Gulo! Kaguluhan! Gulo! Kaguluhan! Ah, alis! Alis! Ako! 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 Sa gitna ng lahat ng nakalulunang talino't karunungan! Talino't karunungan! Talino't karunungan! Mga bagay na nakapagpadala ng tao! Ng tao! Ng tao! Ng tao! Ng tao! Ako'y mangmang pa rin sa ganda ng buhay! Mangmang! Mangmang! Mangmang pa rin sa ganda ng buhay! Ang bukana ng Diyos sa akin ay walang kulay! Wala! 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 Wala kulay! Sadyang kahirapan ang tanging nakagisnan! Kahirapan! Kahirapan! Kahirapan ang tanging nakagisnan! At kahirapan ang ibabaon! Huli mga hantungan! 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 Sa gitna ng lahat! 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 Ako'y gutom pa rin at ang isip ay bulag! Ako'y! Ako'y! Ako'y mangmang pa rin at kamay ulan! Lumalakoy pa rin pagkat walang buhay! Lumalakoy pa rin pagkat walang pugad! Walang nagtapo ng tingin kahit isang iglap! Kahit isang iglap! Kahit isang iglap! Pagkat kami dumi! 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 Walang kagalang-galang! Sa gitna ng lahat! Sa gitna ng lahat! Ako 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 sa gitna ng lahat! Ni Roberto Bernales. Memorize na ba?